Ang pagkawala ng Nokia mula hari ng mobile phones hanggang paglubog. Noong unang bahagi ng 2000, isang pangalan lang ang nangingibabaw sa mundo ng mobile phones, Nokia. Matibay, maasahan at puno ng alaala. Sino ang makakalimot sa Nokia 3310 at ang paboritong laro nitong Snake? Pero kung minsan, ang pinakamalakas na hari, sila rin ang pinakamabilis na bumagsak. Noong kasagsagan, hawak ni Nokia ang higit 40% ng market share sa buong mundo. Ibig sabihin, halos kalahati ng lahat ng taong may cellphone noon, Nokia ang gamit. Sa tibay ng kanilang produkto at kalidad ng signal, naging bahagi sila ng pang-araw-araw na buhay. Ngunit habang abala si Nokia sa pagpapatibay ng kanyang trono, may paparating na unos na hindi nila nakita. Noong 2007, ipinakilala ng Apple ang iPhone. Kasunod nito, mabilis na lumaganap ang Android. Nagbago ang lahat. Nagbago ang laban. Hindi sapat ang matibay na keypad phone. Ang hinahanap ng tao ay touchscreen, apps at konektadong mundo o internet. Habang si Apple at Google ay nakatuon sa software at ecosystem, si Nokia ay nananatiling hawak-hawak ang kanilang lumang Symbian OS. Isang sistema na hindi nabagay sa bagong panahon. Sa loob ng Nokia may tinatawag na culture of fear. Maraming managers ang natatakot na magsabi ng totoo na unti-unti nang nalalamangan ang kumpanya ng kanilang mga kalaban. Takot mawalan ng trabaho, takot mawalan ng reputasyon. Dahil dito, bumagal ang kanilang innovation. Sinubukan ni Nokia na bumangon, una sa pamamagitan ng MeeGo OS at kalaunan sa pakikipagsosyo sa Microsoft gamit ang Windows Phone. Ngunit huli na, hindi sapat ang apps, hindi na rin interesado ang mga developer at mabilis nang nakakuha ng tiwala ang Samsung at iba pang Android brands. Noong 2013, tuluyang ibinenta ni Nokia ang kanyang mobile division sa Microsoft. Ito ang opisyal na pagtatapos ng kanilang pamamayani sa telepono. Ngayon, nakatuon na sila sa network at telecommunication technologies tulad ng 5G.
Sa kabila ng lahat, dala pa rin ng Nokia ang alaala ng isang panahon. Para sa marami, simbolo ito ng tibay at simple. Isang panahon bago pa man sakupin ng smartphones ang mundo. At dahil dito, may iiwan tayong isang mahalagang aral. Kahit gaano ka kalaki at kalakas, kung hindi ka marunong magbago at sumabay sa panahon, maaari kang maiwan. Moral of the story, be loyal to your job, but never forget to invest in your own future. Because one day, they may let you go. And all you have is what you gave yourself.